Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Doctor Gabriel Mendoza, isang nephrologist na may limablas taong karanasan dito sa Pilipinas. Ngayon, ating susuriin ang paksang mga pagkaing lihim na sumisira sa iyong mga bato, kidney. Sa mga kusina ng milyon-milyong pamilyang Pilipino, may isang lihim na kaaway na nagtatago sa anyo ng nga pamilyar na pagkain. Maaaring nasa loob ito ng inyong refrigerator, sa hapagkainan, o kahit na sa inyong katatapos lang na tanghalian. Ang kaaway na ito, sa pamamagitan ng isang tahimik at malupit na mekanismo ng pag-atake, ay may kakayahang itulak ang inyong dalawang bato sa bingit ng tuluyang pagkasira na pipilitin kayong harapin ang isang kinabukasang walang sinuman ang nagnanais, ang habambuhay na dialysis. Hindi ito isang babala na walang basehan, kundi isang medikal na katotohanang napatunayan na. Ito ay isang apurahang panawagan mula sa mga espesyalista sa bato sa buong mundo, at ngayon, sama-sama nating alamin ang tunay na pagkatao nito. Sa video na ito, hindi ko lang ituturo at papangalanan ang partikular na pagkaing iyon, kundi susuriin natin ng malalim, sa pinakamalinaw na paraan, kung bakit ito lubhang mapanganib, lalo na para sa mataong higit sa limampu taong gulang na may mga umiiral na karamdaman o simpleng may hindi na perpektong paggana ng bato kumpara noong kanilang kabataan. Pakiusap, panurin ninyo ng mabuti ang bawat segundo, dahil ang kaalamang ito ay maaring magligtas ng inyong buhay o ng buhay ng inyong mamahal sa buhay. Kung sa tingin ninyo ay tunay na mahalaga ang impormasyong ito, huwag mag-atubiling pindutin ang like button at ibahagi ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. At tandaan, manatili hanggang sa huling segundo dahil may inihanda akong espesyal na regalo. Isang listahan ng nga pinakamahuhusay na pagkain na tutulong magprotekta at mag-alaga sa inyong nga bato araw-araw na ibibigay ng libre. Ano ang numero unong nakatagong kaaway na dapat nating pangalanan agad? Ito ay hindi isang bagay na bago. Sa katunayan, ito ay napakapopular at kinagigiliwan dahil sa kakaibang lasa nito, maasim-asim na manamis-namis. Tama po, mga manonood. Ang prutas na itinuturing na mga nephrologist na lason para sa mga pasyente nga bato ay ang balimbing. Maaring magulat at magtaka ang ilan sa inyo. Balimbing, ang isang karaniwang prutas ay maaring magdulot ng kidney failure? Ang katotohanan ay nakasalalay sa dalawang mapanganib na lason na taglay nito. Una, ang balimbing ay naglalaman ng napakataas na antas ng isang sangkap na tinatawag na oxalate. Sa isang taong may malusog na bato, kayang ilabas ng katawan ang sangkap na ito. Ngunit para sa mga may humina ng pagganang bato, kahit bahagya lamang at hindi nila namamalayan, hindi kayang salain lahat ng bato ang napakaraming oxalate na ito. Isipin ninyo, Kapag ang mamolekule nga oxalate na ito ay pumasok sa katawan, kumakapit ito sa kalsiyum sa dugo na bumubuong milyon-milyong matutulis na kristal ng calcium oxalate na parang hindi nakikitang maliliit na bubok. Ang mahindi nakikitang bubok na ito ay naglalakbay patungo sa bato, naipon sa mga tubo ng bato, sinusugatan ang mga pader nito, nagdudulot ng pagbabara, pamamaga, at unti-unting sinisira ang mayunit na nagsasalang dugo. Ang prosesong ito ay nangyayari ng tahimik ngunit lubhang mapanganib. Sa bawat pagkain ninyo kahit isang piraso nga balimbing, para na kayong nagdadagdag milyon-milyong maliliit na patalim sa kaaway na sumisira sa inyong mabato ng hindi sinasadya. Ngunit hindi diyan nagtatapos ang panganib ng balimbing. Natuklasan din ng nga siyentipiko na mayroon itong pangalawang mapanganib na lason sa sistemang nerbiyos na tinatawag na caramboxin. Sa isang normal na tao, kayang ilabas ng bato ang lason na ito, ngunit sa mga pasyenteng may sakit sa bato, kahit sa mga unang yugto pa lang, hindi ito nasasala, naipon, at tumatagos papunta sa utak, direktang inaatake ang central nervous system. Nagdudulot ito nga nakakatakot na sintomas ng pagkalason. Nagsisimula sa walang tigil na pagsinok, na sinusundan ng pagsusuka, pagkalito, kombulsyon, at sa huli, maaring mauwi sa koma at kamatayan. Ito ang dahilan kung bakit kahit sa napakaliit na dami, ang balimbing ay maaring magdulot ng biglang pagpalya ng bato o nakamamatay na pagkalason sa mga taong may pre-existing na sakit sa bato. Gayunpaman, ang balimbing ay hindi nag-iisang kontrabida. Siya lamang ang pinuno ng pinakamapanganib na grupo. Ang pangalawa sa listahan ng mga pagkaing dapat pag-ingatan ay ang espinaka, spinach. Madalas nating naririnig na ang espinaka ay mabuti sa dugo, lalo na sa mga may kakulangan sa iron. Totoo iyon. Ngunit isa rin ito sa mga gulay na may pinakamataas na antas na oxalate. Para sa mga may mahinang bato, ang regular na pagkonsumo nga espinaka, lalo na ang pag-inom ng pinakuluang sabaw nito, ay parang paglikha ng sarili ninyong kidney stones na nagpapabigat at nagpapabilis sa proseso ng pagkasira ng bato. Mayroon akong isang nakalulungkot na kaso ng isang pasyente sa Pilipinas na naniwala sa isang payong nakagisnan. Kumain siya ng espinaka araw-araw upang gamutin ang kanyang anemia. Ang resulta, sa loob lamang ng ilang buwan, ang kanyang kidney function ay bumagsak ng husto, mula stage two ay lumundak sa stage four, malapit na sa huling yugto. Hindi nakatulong sa kanyang dugo, ngunit ang kanyang nga bato ang namamatay. May isa pang gulay na itinuturing na superfood sa kanluran ngunit isang patibong para sa mga may problema sa bato, ang kangkong. Kilala ang kangkong dahil mayaman ito sa bitamina at mineral. Gayunpaman, Isa rin ito sa mga kampeon pagdating sa dami ng oxalate. Ang isang mangkok ng sinigang na may kangkong ay maaring maglaman ng sapat na oxalate upang makabuo ng bato sa mga taong sensitibo dito. Ipinapakita nito ang isang mahalagang katotohanan. Ang isang pagkain ay maaring maging gamot para sa isa, ngunit lason para sa iba, depende sa kanilang kalagayan sa kalusugan, lalo na sa kalusugan ng kanilang mga bato. Bukod sa oxalate, may isa pang lihim na kaaway na dapat nating laging bantayan, ang potassium. Ang potassium ay isang mineral na mahalaga para sa paggana ng puso at mga kalamnan. Ngunit kapag ang bato ay nagsimulang pumalya, nawawala ang kakayahan nitong alisin ang sobrang potassium mula sa dugo. Isipin ninyo na ang inyong bato ay parang isang dam na may mga spillway. Kapag ang spillway na ito ay bumara, aapaw ang tubig at maaring masira ang dam. Gayun din, kapag hindi mailabas ng bato ang potassium, tataas ang antas nito sa dugo na magdudulot ng mapanganib na kondisyong tinatawag na hyperkalemia. Maaari itong magdulot ng hindi regular na pagtibok ng puso, panghihina, at sa huli, biglang paghinto nito, na hahantong sa kamatayan sa loob lamang ng ilang minuto ng walang anumang babala. Aling mga pagkain ang mataas sa potassium? Nakalulungkot. Ito ay ang mga lamang ugat na madalas nating kinakain at inaakalang masustansya. Nangunguna sa listahan ang kamote at patatas. Ang pagkain lamang ng isang katamtamang laking inihaw na kamote ay maaring magbigay sa iyo ng napakaraming potassium, sapat na upang itulak ang isang pasyenteng may sakit sa bato sa isang kritikal na sitwasyon. Gayun din, ang iba't ibang uring beans at mga tuyong prutas tulad ng pasas at dried apricots ay mga bombang potassium na dapat iwasan ng mga pasyenteng bato. Kaya, dapat ba nating alisin lahat ng berdeng madahong gulay at lamang ugat? Hindi. Ang sobrang paghihigpit sa pagkain ay hahantong sa malnutrisyon at lalong magpapalala sa sakit. Ang susi rito ay ang matalinong pagpili. Ang kalikasan ay laging nagbibigay sa atin ng maraming mahuhusay na alternatibo. Ang unang pagkain sa ating golden list na dapat ninyong idagdag sa inyong menu ay ang repolyo, cabbage. Ang repolyo ay napakababa sa potassium, phosphorus, at sodium. Bukod dito, mayaman ito sa vitamin K, vitamin C, at mga phytochemical na may anti-inflammatory properties na tumutulong protektahan ang mga selulang bato mula sa pinsala. Isa pang mahusay na alternatibo ay ang cauliflower. Hindi lang ito mababa sa potassium, kundi nagtataglay din ito ng sulfur compound na tumutulong sa katawan na labanan ang malason na nagpapabawas sa trabaho ng atay at bato. Isang prutas na maaari ninyong kainin ng halos walang limitasyon ay ang pipino cucumber. Dahil ninety-five percent nito ay tubig. Ang pipino ay may natural na diuretic effect na tumutulong sa pag-flush ng madumi sa katawan. Sa halip na kumain ng saging o dalandan, lumipat sa mansanas apples. Ito ay isang prutas na palakaibigan sa bato, mayaman sa isang uri ng soluble fiber na tinatawag na pectin, na may kakayahang magpababang kolesterol at asukal sa dugo nga pangunahing risk factor para sa sakit sa bato. Kaya, nasuri na natin ng detalyado ang mapinakamapanganib na kaaway bato na pinangungunahan ng balimbing dahil sa dalawang lason nito, ang oxalate at caramboxin. Sinusundan itong espinaka at kangkong na may mataas na oxalate at sa huli, ang grupo nga mapagkaing mataas sa potassium tulad ng kamote at patatas. At higit sa lahat, mayroon na tayong listahan ng ma mapakatiwalaang kasama, repolyo, cauliflower, pipino, at mansanas. At ngayon, oras na para tuparin ang aking pangako. Ang regalo na nais kong ibigay sa lahat ng matiyagang nanood hanggang sa huling minuto ay isang mahalagang dokumento na pinamagatang ang Gintong Listahan. Mga ligtas na pagkain para sa bato. Upang matanggap ang regalong ito, sundin lamang ang isang simpleng hakbang. Mag-iwan ng komento sa ibaba nga video na ito na may salitang gusto kong maging malusog ang aking mabato. Sa sandaling matanggap namin ang inyong komento, ipapadala ng aming team ang kumpleto at libreng dokumentong ito sa inyo. Muli, kung sa tingin ninyo ay kapaki-pakinabang at makabuluhan ang video na ito, mangyaring maglaan ng sandali upang pindutin ang like button, ibahagi ito sa inyong mga mahal sa buhay, at higit sa lahat, pindutin ang subscribe button at ang maliit na kampana sa tabi nito upang maging una sa pagtanggap ng tama at napapanahong impormasyon sa kalusugan mula sa amin. Maraming salamat sa inyong atensyon at panonood. Nawa'y magkaroon kayo at ang inyong pamilya ng malusog at masayang buhay. Paalam at hanggang sa susunod na video.